Ako na muna magdadrive pa uwi sa bahay. Nadyaw no?
Ang isasayad ah.
Lalay lang. Big na ako sa kabila.
Oo, tignan mo muna ah. May kasalub, may sumunod sa'yo ah.
Ayun na, okay na to.
Tignan mo.
Wala na.
Malayo. Oo.
Shoulder pa rin to, Joe.
Oo, shoulder pa rin yan pero pag ano na. Gan- Ganyan lang yung tabo mo ah, hanggang makapunta sa ano. Okay. Op, wag, wag mong ibig ano. Okay, ganda lang, ganda lang. Diretso mo na konti, diretso mo na konti. Sige, dire- abante.
Ano?
Sige pa. Hanggang mapunta doon. Huwag ka na dyan tumingin. Sa mirror ka na tumingin. Okay, diretso, gas. Tapos, tapos signal.
What's up mga boss? Change career na tayo ngayon. Shoutout muna, Boss Joe. <laughs> Subukan natin mag ano ngayon, mag four wheels. Para maiba naman ang buhay-buhay.
Mm.
<laughs> Magpapaturo tayo sa isang professional na driver.
<laughs>
<laughs> Anong ano to? Vios? Ah, Mirage.
Mirage G four.
Hindi ka ba sumasagad dito sa biyahe?
Makasagad ako kahapon nga, sagad ako eh. Yung isang araw.
Ilang oras ka?
No, ano ako. Uh, start ako ng alas otso ng umaga, di ba?
Hmm. Ano bang may pam ang may pasahero na nito? Anong oras?
At ano naman eh. Pero pinaka, ano talaga, Monday malakas hanggang Friday.
Oh, may pasok eh.
Uh, Sabado, Linggo, ito medyo
Kaso trap, paano yun pag natatraffic ka? Natural na yun, wala na talaga yun.
okay lang. Normal na yun. Hindi mo naman pwedeng pigilan yung traffic.
Hindi, yung release ka ng ruta, ganun.
Pwede naman. Basta kabisado mo yung ruta. Mas kung mas alam mo kabisado mo, mas magiging okay yun.
Yari, first time ko magano na to ah. Magdadrive ah.
Basta alam mo yung preno. Ito yung preno ah. Lalay mo lang yan. Pag alam mo,
Asan, hindi ka naggagas?
ito yung gas oh.
Ba't di mo inaapakan?
Umaandar naman tayo eh.
Oh?
<laughs> Oo, gas.
Eh di ba sa manual ano, kailangan apakan yan?
Gas. Oo, yun yun. Kaya nakakapagod yung manual.
Ah.
Ito, pag alam mo mabagal ka, syempre gagas ka ng konti.
Ah, nakaano na yan. Pwede mo pang dagdagan yung ano niyan.
Oo, pa, pa, ay, pag gas, bibilis ka. Pag ano,
Ah, ako baga nakaano lang yon, naka-maintain. Anong anong takbo lang yung ganun, yung maintain forty.
forty. Pero pwede yung mag-maintain ng ano, mabilis. Basta napabilis mo na siya, pwede mo na siya bitawan. Kaya,
Ah, yun na yung pinaka takbo niya na yun.
mm. Ito muna, palit tayo.
Papalaban tayo ngayon.
Yan lang.
Ah, malapit pala to. Kaya pala sabi ko mataas ka. Paan mo nga, Joe?
Yeah.
Harap mo lang sa akin. Pwede ka na rin mag-ano dyan. Mag-cash out.
Tignan mo yung ano.
Ano?
Side mirror, kita mo.
Ah. At
Okay, wow. I- ano mo muna. ten times ka ganito. Okay.
hindi hindi gaganon.
Oo, huwag kang gaganon.
Kailangan ganyan lang, yan, yan, ganon.
Oo. Sabay mong binubuhat ah. Sabay ng katawan, ng kamay, dalawa mong kamay.
Yan.
Oo.
Ba't pag ano, titigas ba yan?
Magagamit mo yan.
Ah, ganun ba yung first step na tinuro sa'yo sa ano?
Eh, balik.
Tapos, parang hindi siya sumasagad sa ano. Ganun talaga yon?
Nakakawala to.
Ah, <laughs> ganun ba yun?
<laughs> Siyempre hindi ka titingin ng sa, sa manibela mo. Tingin ka sa pag ano.
Yan na yun, sagad na yun.
Oo, tapos balik ulit.
Yan, ganyan.
Mm.
Ah, pag ganon, ganon ba?
Mm.
Yan. O pwede isang kamay lang. May iba gumagawa isang kamay lang.
Huwag muna. Ang veterano na yun eh.
<laughs> Yan, ganyan. Pag ganon ba?
Mm.
Yan.
Mm. Pa, ikot.
Yun, sagad na yun.
Sige. Hanggang makuha mo yung sabay na hatak ng ano. Kuha mo rin yan.
Tagal pala ito sumagad, no? Hindi gaya sa ano.
Oo.
Ito ang ating ano, first, first ano to, Joe?
Mukha lang, mukha, mukha lang nakakatuwa yan, pero magagamit mo yan.
First training. Yan na. Tapos, ganun pa rin.
Mm. Oo. Basta sabay mo, sabay mong binubuhat ah.
Paano mo nalaman na ganito? Paano mo nalaman na ganito yung ano?
Oo, ganyan talaga yan. Iba kasi bara-bara eh. Kaya magagamit mo yan.
Yung, ti yung tinuruan ka dun sa ano, ganito rin yun pinagawa sa'yo.
Diyan lang ako natuwa.
Ha?
<laughs> Diyan lang ako natuwa. Oo, kasi nang magagamit ko siya eh.
Bakit?
Pag liliko ka na, pag U-turn ka.
Hmm. Ah, ganito pala ang tamang pag ano, pag mag-ano ka.
Hmm.
Yan, ganun.
Ito, hindi, isa pa lang. Ito, huwag mo itong gagamitin. Yan.
Ito yung preno, di ba?
Oo.
Tapos ito yung gas.
Gas.
Yan. Ha?
Okay ka na? Gusto mo nang mandar.
Saan nalaman yung signal, yung ano na yan, signal light? Saan mo pinindot yan? Yung hazard.
Ito.
Ha?
Ito. Ito ang hazard. Pag pinatay mo, walang hazard. Pag ito.
Hindi, pag balagyan mo yan, kagaya niya, naka-hazard eh.
Yan.
Ah, dyan mo pipindutin. Ito lang.
Mm, mm.
Hmm.
Yan.
Ah, okay.
Ito naman yung wiper dito.
Yan. Tapos ito naman yung ilaw sa harap. Gaganto mo lang. Ayan, umilaw siya. Di ba? Balik mo siya.
Ito, pag ginanon mo, pag maulan.
Yan. Mm.
Hindi siya tumutuloy-tuloy?
Pwede. Pag gusto mo tumuloy, yan, baksak mo lang.
Ah!
Dalawang, ang dalawang beses yan eh. Ito pa, mas mabilis pa to.
Ito, ano to?
Ayan, ito yung minutes yan eh, parang may oras.
Ito, ano to yung ganito? Ah, ano siya?
Parang ilang seconds lang din. Ito, pag ganito, matagal.
Mm, okay, okay. Okay. Tapos to,
Ilaw. Ilaw sa harap.
paba- pababa.
Hindi, ganun mo, click mo ganun. Okay, yan. Ito, umilaw na siya.
Ito, yung malaki.
Yan, todo na yan.
O, tapos, ano yung baba?
Baba, preno ka muna.
Ah? Preno. Ayan, nakapre... Ah, didinan ko.
Umawak ka na sa manubela. Pantay na ba? Baka hindi pa pantay yung gulong mo. Sige. Hawak ka. Preno ah.
Oh, nakapreno to.
Bitawan mo. Hindi andar, di ba?
Mm.
Basta dyan ka lang sa preno. O, pindutin mo to.
Ito.
Ito, baba mo.
Ano?
Sige, baba mo.
Baba.
Oo. Umaandar na yan. Ito. Wala ka sa line. Preno ulit. <laughs> Wait lang. Ang layo mo pa pala. Ito. Hindi, sumobra ka.
Di ba nakikita to rito?
Pindutin mo nga to. Tatansya mo yan eh. Malayo ka. Mga one, two. Yan. Ganyan, ganyan ka lang ah. Ganyan lang muna. Asar tayo para ano. Oh, direct. Basta itong ano lang, line mo.
Ito yung guhit.
Mm.
Hindi ako pwedeng umano dyan. Yun, marunong na ako. <laughs>
Dagdag ka ng konting gas. Huwag masyado malakas ah. Tik lang. Oh. Sige.
Ah, konting ano pala, no?
Oo, oh, konti lang.
Maano na.
Mabilis na yan.
Tapos, U-turn tayo doon.
Mamaya. Oh, isasakyan sa likod ah. Tingnan mo yung side mirror mo.
Mm.
Preno. Hindi lang. Huwag mo lang. Huwag, huwag. Yeah. Huwag mabibigla yan. Tapos, tara. Try mo matras. Atras ah. Atras. Ito, pindutin mo pangat dito. Ito, tingin ka rin doon. Okay.
Kahit nakapreno siya.
Oo.
Pa- paangat ko lang.
Oh, ito. Ito. Ito, tutok mo to. Yung R, reverse. Okay, pindot. Yan.
Yun.
Atras na yan.
Ah, pag gano'n na siya.
Oh, alalay ka lang sa preno.
Push. Tapos, kusa na siya atras.
Oo, kung saan na atras yan.
Reverse.
Oo.
Ito, R, reverse.
Oh.
Okay.
Tingin, tingin, tingin mo kasi nag, tingin, tingin mo ah, kasi nag, minsan yung gulong niya nagbabago.
Yung tak yung takbo niya, nakapix na yan, yung ganyan.
Eh, oh. Mm. Oh, may may sasakyan ah. Tingin mo yung ano sa mirror mo. Yeah, diretso lang.
May ano ba sa likod? Wala. Wala naman.
Oh, Oo, yan. Ganyan lang. Tingnan mo rin. Para madama mo. Makukuha mo yan. Tingnan mo, baka may sumalubong sa'yo.
Man.
Ah, wala ka na sa line.
Ah.
Alam mo yung pa, pa otso?
Ocho.
Ganito. Para pumunta ka sa gilid. Ito.
Ah, pa, pa, punta doon.
Pag ano, no? Tingnan mo dito. Okay. Tapos balik mo. Okay. Tapos balik. Kasi wala ka na sa lane. Preno ah, preno ah. Okay, balik mo. Wala ka sa lane eh. Bantay mo ulit ng ganun. Ayan. O, balik mo na kagad.
Ah, kailangan pala siya.
Ayan, balik. O, atras. Tignan mo rin yung ano mo. Side mirror. Bumibilis ka ah. Kasi mabilis yan. Okay, diretso. Lang.
Medyo baka may ano sa likod ah.
Hindi, ikaw titingin yan. Sa ito, titignan mo to. May line naman din yan, oh. Yan ang unang maganda matutunan.
Atras abante.
Mm.
<laughs> Bilis din pala pag ano, no? Hindi mo pinipreno, oh.
Mabilis talaga yan. Reverse yan eh.
Kasi paatras, no?
Mm. Oh, layo mo na. Sana. Balik mo ulit na pag ganun. Pa otso. otso. Yan, ganyan. Pag pa ganyan, pa atras, papunta ka doon.
Hmm.
Balik mo ulit. Yan, diretso mo na ulit. Diretso mo na. Yan. Balik, diretso. Yan. Diretso. Yan, yan, yung diretso mo. <laughs> Ito, tinitingnan na.
Hindi na. Ah, ito.
Oo.
Pinapakiramdaman ko kasi di ba na ano rin yan pag naka-center siya.
Ah. Ah.
Yan na, diretso na yan.
Diretso lang. Kaya abante, pindutin mo yung ano.
Bante na pag ano.
Oo, oh, mm, pag ito, N, D.
N. Ah, D.
Oo, oh, yan.
Ano yung N? Ibig sabihin ng N?
Wala, hindi ka under dyan, tiyo, bitaw mo.
Ah, ano lang. Ano, ano yung ibig sabihin nun? Ng N?
Neutral lang.
Ah, neutral.
Oo.
Okay, stop. Tapos pag D, drive.
D, under na yan. Oo, oh, drive.
Drive na to.
Oo. Oh. Pantay mo ah. Hindi ka pantay, manubela mo eh. Basta ganyan muna. I-relax natin yan. Masasanay ka dyan. Kunti lang, bilis mo eh. Kunti-kunti lang. Konting pitik lang talaga. Pero hindi, hindi yung pitik na ganyan ha. Yung parang didiin mo lang ng konti.
Kailangan pala dito maano yung ano mo yung, yung
Yung puso mo. O, patras. Patras naman tayo.
kailangan ko maano rito, makapako itong ano eh. Kasi di ba?
Tatansyahin mo yan basta pag alam mo hindi ka, pan, hindi ka pasok sa line mo, ibig sabihin mali.
Hindi na, didiinan to.
Hindi na. Ganyan lang.
Yun na yun.
Tapos preno.
Tigas ah. May tigas ah.
Hindi. Hindi, technique dyan, di ba? Gas, ano, nakangat. Pipindutin mo siya, angat ulit.
Ah, pangat.
Baba.
Ah, okay, okay. Sige. Para makapako.
Hindi. Yan. Tapos pangat.
Yun, okay. Kaya pala matigas.
Para malambot. <laughs>
<laughs> Ano, go.
Saan tayo ka? Papasok tayo doon.
Uh, ano tayo, U-turn. Ano, drive na, Joe ah.
Wait lang.
Joe.
Basta yung preno mo, alalay mo ah. Alalay lang sa preno. Huwag yung gas. Preno. Doon pupunta naman yung kusay.
Sagad ko na kagad doon.
Oo. Tapos box mo, ipupunta mo sa box ah. Preno, tignan mo yung harap mo. Yan. Tignan mo, okay. Okay.
Ah, ganito pala, ang paghawak.
Balik, balik mo. Balik mo pa.
Ah, wala tayo sa ano, yung tinuro mo sa akin na ganun gaano na.
Ano?
<laughs> Yun na, U-turn na kami mga boss. Video mo ko, Joe. Paano makikita nandun yung video? <laughs> Ano makikita nila ako niya nagda-drive? Change career na to, lalamove, ano, lalamove, ano, ano, Mirage. Ano to, three hundred ba to, Joe?
Hindi.
one thousand kilograms.
Hmm.
one thousand, no?
Hindi ko sa ate, basta nag-drive na ako.
Yan.
Hmm. Tuturuan kita dyan.
Kakabigin ko lang.
Hindi, hindi mo kakabigin yan ng gusto. Yung itong side mo dito, kailan lumagpas ka doon sa may butas. Lagpas mo. Tanda ka lang ah.
Ano, sabi mo pagliliko na.
Hindi, sige, stop ka muna.
Preno.
Stop. Hindi masyado malakas. Sige, abante mo ng konti. Tuturo ko sa iyo yung tamang ano. Sige, diretso lang. Diretso lang. Diretso pa. Hop, preno. Preno. Konti pa, konti pa. Eto, nakita mo yan? Sakto mo sa balikat mo.
Ah, yung ah, ito, yung pa ano.
Oo.
Oh, yung dun pa.
Oo.
Oh, dito lang.
Hindi, dyan lang yan. Yan, yung mga yan, yan.
Yung pa curve.
Oo. Sakto mo sa balikat mo. Sakto mo sa, hindi, diretso mo muna. Sakto mo sa balikat mo. Sakto na?
Oh, yan.
Okay, reverse.
Yan na, curve na.
Okay, pag ganun. Titingin ka kasi merong dadaan doon. Okay, tandaan lang. Sagad, sagad.
Sagad na.
Oo. Preno, preno konti. Tignan mo ah. Sige, sagad mo lang.
Sagad na. Ay, nakasagad na to.
Mm. Oo. Di ba? Di ka tumama. Diretso na. Diretso ka, gastig. Yan, <laughs> diretso. Yan. Pag ano, alam mo na nakapasok ka na. Ka oo, kabig.
Kabig na.
O, pantay mo.
Dito lang tayo, dito.
Pantay mo. Oo, dyan lang tayo. Ganun lang ulit ha. Balikat lang ulit ha.
Mm.
<laughs> Nagpawisan ako dun ha.
Doon pala yung ano nun, yung kailangan pala na.
Mm, ganun, ganun yung technique doon.
Paano mo nalaman yun na dito?
Mga ano.
Sa driving school din yun.
Oo, sa driving school din yun.
Mm. O di may natutunan ka pala. At least may mga ano ka natutunan.
Yun nga lang yung mga nakukuha ko doon. Pero yung, yung mechanical talaga. Kasi tuturuan ka pa ng makina eh.
Oh?
Tuturuan ka pa doon.
Troubleshoot?
Mm. Hindi ko din natutunan yun.
Sige, gas ka ng konti. Malayo-layo pa tayo. Konti lang ha. Tignan mo rin yung dito kasi may mga mab- ano, mabibilis yan sa bahay na natin. Sige, diretso lang.
Eh, dito na ako pala lagi titingin sa ano.
Oh, pag alam mo na kasi wala na dito, di ba? Dito ka natitingin. Siyempre papantay mo pa rin, mamaya sumulpo ka sa ano eh.
Sa damo to. Hindi tayo sasalpok dyan, Joe. Veterans tayo eh.
Hmm, talaga kung marunong ka ng motor eh.
Tagal-tagal na natin. Ano to, kumakapit tayo sa damo. Ano na, bilis ang konti.
Siyempre, ano mo. Oo. Nararamdaman mo na yun eh.
Gagas-gas ko. Oh.
Balikat lang ulit. Diyan mo yung balikat ah.
Yan.
Okay. Okay.
Birada na to.
Tirada. Todo mo. Preno ah.
Todo agad pag ganun.
Oo. Preno ah. Baka may sumalubong ah. Yun oh. Okay. Okay. Tirada lang.
Tagal niya, tagal niya mag-signal light, no? Yung ano, di ba may mga ganun?
Oh, balik ka agad. Tasalpo ka dyan. Yeah. Yeah, di ba nagagamit mo yung ano? <laughs> Nagagamit mo siya.
Yung ano, balik-balik.
Oo. Okay. Todo mo muna. Papasok ka sa kapital eh. Todo. Huwag ka dyan.
Ha?
Doon.
Ay.
Doon. Sa line natin.
Kala, kala ko sasagad yung ano eh, malayo pa pala.
<laughs> Yan, may nakita ka naman sa, may nakita ka naman pumasok doon, di ba? Ibig sabihin may masasalubong ka. Oo. Balik ka. So, mamaya, tansyahin mo na lang mamaya, ha? Yung preno. Yan.
Okay.
Balik, balik ka agad. Bilis yan.
Yung ano,
<laughs> Mabilis yan. Pag, ya, pa, pas papag ano, mabibilis yan.
la, lalo na pag ano siguro mabilis ang takbo mo, pwede kang sumem, umano dun.
Mm. Pwede kang gumano, no? Okay, gas.
Pwede na ba ako mag-grab, boss?
Pwede na yan. Huwag kita dyan para mabilis ka matuto. Palo.
Ito ba yung ano? Wala naman eh.
Lakasan mo.
Ah, ganun.
Diretso lang.
Ganun ang ano, hindi yung pokpok. Kailangan diin lang, ganun. Ha?
Kahit ano, diskarte mo.
Ah, ganun. U-turn na ganun.
Di, ano lang pag ano, ma, mag, pwede ka mag doon pag ano, pag veterano na ka ng konti.
Pwede ka mag-gas doon. Ah.
Sa ngayon kasi, <laughs> muna, first time mo pa lang eh. Kaya mo muna, huwag ka muna mong magmadali. Para ano, kasi mahirap pag nagmadali.
Shortcut ka agad, no? Gusto ka agad.
Mm.
Ba't pala preno yung napagod, oh.
<laughs> Yan, ang, dapat tayo din yung mga pisado mo. Alamin mo yung gas sa preno.
Pwede na.
Ginaya nila yung training natin, oh.
Ha?
Ginaya nila.
Oh, dyan, dyan din tayo na gano'n eh.
Kamo nag-atras-atras sila. Oh, malapit nga sa U-turns, ha.
Balik. Huwag ka mag... <laughs> Preno mo, huwag ka magagas.
Mali yung napaan ko.
<laughs> Gastig talaga to.
Mali na.
Ulit, ulit, ulit.
Mali yung napaan ko ah. Change career na to mga boss. Para maiba naman.
Hmm.
Hindi, ano muna, practice-practice lang muna para pagdating ng ano na, eh alam na natin. Kasi mag-ano ako ng license ko eh. Ano ba ano yung Joe? B, B one ba yun? B two?
Ah, B one, B two.
Ano yun, ano yun na may dagdag yung ano nun?
Dagdag yun, may bayad yun.
Ah? Pag i-renew, eh, ano mo, tataasan mo yung ano mo?
May bayad yun.
Dito, Joe.
Daming beses na.
Oh?
Mas maraming huli na ito kaysa sa ano. Kaysa sa motor.
Motor.
Oo, takaw huli to.
Ano mga violation mo? Mga one way, ganun.
Solid lane, stoplight.
O yung mga left, magle-left ka tapos naalanganin ka.
Ah. Mm. Kasi nakapag-drive ka naman eh. Kumbaga, kakalikutin mo na lang doon. Kasi ma- matik yan. Kakalikutin mo na lang doon. Papak ka na.
So yun mga boss. <laughs> Ah, tapos lang namin kumain, bali uwi na kami kasi si Boss Joey pabiyahe pa. Ako na muna magdadrive pa uwi sa bahay. Ah, Joe, no?
Ang isasayad ah.
Lalay lang.
Suot ka ng ano.
Ayun pala.
Hindi tayo kagad ng pulis dito.
Ay, polis na nga dyan. Sakay na.
Eh, right.
Drive.
Tingin ka doon sa side mirror mo ah. Number one yan.
Kabig ko na agad.
Hindi ka naman na-andar eh. Hanapin mo yung problema, ba't hindi ka maandar?
Ha? Ay, nakapreno ako eh.
Hmm. Bitawan mo, hindi andar yan.
Ay, naka ano, handbrake.
O, oh, ano mo muna. Neutral mo muna. Yan. Taas. Yan. Right. Tingin ka sa side mirror. Baka may salubong ka dyan. Huwag kang didiretso ah.
Ay, ang bilis lumiko ah.
Oo, oh, na, na, ano eh, na, naipon siya nung hindi ka maandar eh.
Ah, ganun ba yun?
Gitna, punta ka gitna.
Di pa, doon pa sa kabilang lane, sa may motor.
Bante pa tayo.
Oh, dandahan lang. Tignan mo yung ano mo, yung harap mo rin, syempre. Habang tumitingin ka dyan, tumitingin ka agad doon.
Sige.
Dandahan lang.
Pauwi na kami. Uwian na.
Basta huwag ka tututok sa ano, sasakyan. Bigay ka lang allowance. Hayaan mo silang dumikit sa'yo.
Dito, preno ako dito, Joe. Pagbigyan ko na to, Joe.
Oo.
Oh, nauna na siya eh.
Para hindi ka maubusan ng gas, igaganto mo yan. Tapos,
Ta, hindi ko na to ano yun, Joe.
ano yun, hindi na. Pag nangangalay ka, pwede mong gamitin yan.
Hindi na, ito professional ka na lang. Oh.
Ayun, lumap- kumapit ka muna muna sa preno.
<laughs> Mm.
Oh, tumingin ka dun! <laughs>
Kala ko naka-handbrake eh. Ay, naka ano eh.
U-turn na. Titignan mo yung mga sasakyan. Basta ganyan, ganyan lang. Tinggas lang din.
Bawal mabagal dito, di ba, Joe? Pwede na yung takbo natin na ganito, Joe.
Ito lang. Pwede na yan. Bihira sila. Training ka eh.
Didikit, Joe. Okay lang yan.
Sa box ka lang. Sa alalay ka, awak ka pa, kapit ka lang sa preno. Igas ulit.
Nakain, nakain yung lane natin eh.
Ganyan talaga, pagsiksikan na. Basta yung preno.
May butas, Joe. Butas, Joe.
Eh, iwas ka konti. Yan lang. Gas. Ayan. Pwede na. <laughs> Basta nasa box ka lang. Iwas-iwas ka lang. Eh. May mga mata naman yan eh. Importante yung preno mo. Huwag ka mababangga.
Mas mahirap pa nga, mas mahirap pa nga yung motor eh.
Oo.
Kasi ano eh, singit ka na singit eh, di ba? Ito, sunod, sunod, sunod ka lang ah.
Basta ano, allowance ka lagi sa may, huwag ka masyado tututok. Pag alam mo ano, mag-advance ka na kagad ng ano.
Iwasan natin yung ano para di masira yung sasakyan, di ba? Tama ba yun, Joe?
Tama yun.
Mga butas. Eh, mauna ka na. Mamadali ka eh. Kami, relax lang kami.
Eh, gas konti. Ayusin na lang ganyan.
Hindi, may ano eh, sira eh.
Di, sir, huwag mong papansinin yun. Diretsuhin mo lang.
Oh. Kasi pag sa motor, di ba, talbog ka ron.
Basta, basta yung preno ang alalayan mo. Yung gas na yan, ano na lang yan eh. Second option na lang yan dahil umaandar ka naman eh. Mapabilis lang yan.
Hmm, uwi Naman yan.
Basta alalay ka lang, yung paa mo, yung, yung paa, yung paa mo nasa preno.
Sa gas ako nag-aano, eh, dinadagdagan ko eh.
Pag, mararamdaman mo naman yan eh, kung mabagal eh.
Okay lang yan.
Basta yung safe yung biyahe mo. Oh, kurba ka. Baka pasukin mo yung kabila. Titingin ka rin sa side mirror mo. Oh, doon ka, doon.
Dito lang.
Oo. Oh, preno.
Pwede na to dito. Ha?
Oo.
Dito na to sa barangay. Na.
Mm. Pagdating ng isa pang U-turn slot, gabi ka na sa kaliwa.
Alampasan ko tong isa.
Pero alalay ka mamaya, hindi mo mapreno, <laughs> tasukin natin yung Raptor na yan. <laughs>
Ranger yan, di yan Raptor.
Yung una, alalay sa preno. Mabilis eh.
Ano, bisinahan ko.
Mm.
Ha?
Oo, tatama ka.
Sige. Nasa, nasa linya tayo eh.
Sa box.
Ano, kabig na ako sa kabila.
Oh, tignan mo muna ah. May kasalub, may sumunod sa'yo ah.
Ayun na, okay na to.
Tignan mo.
Wala na.
Malayo.
Oh.
Oh, yan, sige. Nakakabahan ako. <laughs>
Kakabahan. Ako nga, relax nga lang eh. Sanay naman, sanay naman tayo sa kalsada eh.
Basta yung preno.
Ang ano lang nito, naka-iba yung motor sa four wheels eh.
Ay, first time mo kasi. Oh.
Oo nga, hindi ako nag-i-enjoy nga ako, hindi nga ako kinakabahan.
Diyan, di mo itotodo ah.
Yung shoulder pa rin to, Joe.
Kumbaga, yung liko. Kumbaga, oh, shoulder pa rin yan, pero pag ano na. Ganyan lang yung tabo mo ah, hanggang makapunta sa ano. Okay. Oh, wag, wag mong ibitir, ano. Okay, ganda lang, ganda lang. Diretso mo na konti, diretso mo na konti. Sige, dire-, abante.
Ano?
Sige pa. Hanggang mapunta doon. Huwag ka na dyan tumingin. Sa mirror ka na tumingin. Okay, diretso, gas. Sa, taas signal, taas. Yan. Pasok, pasok. Yan.
Lilito pa tayo.
Pero pag ganyan na, ganyan space na, op, pwede ka nang lumiko kaagad. Okay, shoulder lang.
Pangalan to.
Eh, okay, shoulder lang. Eh, iko. Iko lang. Iko. Balik.
Yeah. Nice one. Oh, kusang umano. Kusang nag-ano yung signal light kahit di ko pinindot.
Oo, oh, matik yan.
Ha?
Matik yan.
Ah, okay. Galing ah.
Taas, taas baba ka lang yan. Basta pag U-turn ka ng todo. Yung ano, yan, titignan mo naman dyan yung kaha ng ano. Kasi mamaya sumabit ka eh.
Chicks.
Sige, dandan lang.
Dito, ano lang tayo rito?
Sige.
Intersection to eh.
Sige. Dandan lang. Lamang ka dyan kasi stick eh. Kapit sa preno mo. Op, op, op. Diretso. Okay, yan. Sige. Gas, kagad.
<laughs> At least pasok pa rin, di ba, Joe, no?
Mm.
Nakakapa ko pa yung space ng ano eh. Naninibago ko sa space ng sasakyan eh.
Tural.
Baka mamaya sumabit tayo, di ba? Mahirap na. Mas, mag mas maganda ng ano lang.
Malalim ha. Gas ng konti, konti bilis.
Kakauwi na tayo, Joe!
Ito ngayon, ayan. Siya yan. Eh, tandaan lang, tandaan lang. Sige. Pasok dito. Malayo na sa kanya.
Okay na.
Oo. Sige, diretso.
Hatid mo na ako doon, Joe, sa taas.
Okay na yan.
Dito na lang.
Baba mo na dyan. Okay na yan, ako na bahala. Stop mo na lang. Ah, ako tayo nagpawisan ako.
Pera, pera. Kinabahan ka ba, Joe? Oo. Sayang, kakabahan. Goods na, goods!
Salamat ah.
Oh, Joe, thank you ah.
Ah, kinabahan ako dun ah. Kinabahan ako dun.
Shoutout ka muna, oh.